Matapos ang Panagbenga Festival, iba't ibang aktibidad ang inaantabayanan ngayon sa pagdiriwang ng Strawberry Festival sa La Trinidad, Benguet. Kung ano-ano yan, alamin sa ulat ni Dante Gitu ng P T V Cordillera.
Sa gitna ng matinding sikat ng araw, aliw na aliw pa rin ang mga nanood sa isinagawang silent drill ng Philippine Military Academy kahapon sa huling araw ng isang buwang pagdiriwang ng Panagbenga Festival sa Baguio City.
Actually, first time kong manood ng Panagbenga Festival. Yung float parade, tapos itong sa silent drill, tapos yung sa um, cultural dance competition. Masaya siya as a first timer.
Sa gabi naman, nagningning ang kalangitan ng lungsod dahil sa makukulay na fireworks display bilang opisyal na pagtatapos ng Flower Festival. Ipinaabot ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang kaniyang taos-pusong pasasalamat sa Baguio Flower Festival Foundation Incorporated na nanguna sa selebrasyon at sa lahat ng mga tumangkilik at sumuporta sa pagdiriwang.
Ladies and gentlemen, let us also remember that the spirit of Panagbenga lives in our hearts and our community. Let us carry the lessons of unity, cultural preservation, and environmental stewardship with us as we move forward. Let us continue to nurture the bonds that unite us as a city and as a people.
Sa pagtatapos ng Panagbenga, formal namang binuksan ang isang buwang pagdiriwang ng La Trinidad Strawberry Festival twenty twenty-four kaninang umaga. Sinimulan ito sa Ecumenical Mass at ang formal na pagbubukas ng Strawberry Lane sa harapan ng Municipal Hall. Alok ng tatlumpung stalls ang iba't ibang strawberry products at byproducts at stalls na nagpapakita ng kultura ng Cordillerans. May fresh red at white strawberry, strawberry wine, strawberry jam, at iba pa. Isa rito si Aling Laarni na apat na taon na sa baking industry. Tampok sa kanyang stall ang strawberry cupcake at shortcakes na mabibili mula forty pesos hanggang one thousand three hundred pesos depende sa klase. Pero ang ipinagmamalaki ni Aling Laarni,
Ang ginagamit po namin ingredients is mga fresh, fresh strawberries sa mga products namin. Ako mismo ang gumawa ng me ah, ng recipe niya and, uh, siyempre home baked. So, masasatisfy ko na fresh, everyday siya na nabe-bake.
Ma-e-enjoy ang Strawberry Lane hanggang Marso thirty-one ngayong taon. Samantala, inaantabayanan naman ang mga highlights sa pagdiriwang gaya ng Civic Parade, main program at multicultural celebration sa March fifteen at ang street dancing, float parade at drum and lyre performances sa March sixteen.
We would like to invite all the public, uh, the local and foreign tourists to attend all the identified uh, uh, program activities of Strawberry Festival twenty twenty-four. Uh, uh, hope and pray that uh, we'll be sustaining the, and we would like to thank all the uh, strawberry farmers for sustaining all the strawberry production in the municipality of La Trinidad.
Dante Gitu para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.